Hi! Welcome sa lahat ng bagong dating na migranteng manggagawa sa Taiwan. Nandito kayo sa YouTube channel ng Taipei Migrant Workers School, kung saan maraming kurso ang pwede niyong pag-aralan. Pero baka nagtataka kayo kung aling video ang dapat simulan, tama? Oo nga, ang daming video sa channel. Hindi ko alam kung alin ang bagay para sa akin pag-aralan. Huwag kang mag-alala, sa loob ng 5 minuto, mabilis kong maipapakita sa mga kaibigan natin kung paano ito gamitin. Ang channel ng Taipei Migrant Workers School ay para sa pag-aaral ng Mandarin, pagpapahusay ng pag-aalaga at pag-a-adjust ng buhay sa Taiwan. Tara, silipin natin! Kanina, sinabi mo na ang dami-daming video sa channel at hindi mo alam kung saan magsisimula. Oo nga, nakita ko may video tungkol sa pag-aaral ng wika, pero nung tiningnan ko parang ang hirap, ayoko na sanang ituloy. Okay lang yan. Sa totoo lang, kung tama ang paraan ng pag-aaral, magiging madali at masaya ito. Tingnan mo itong mapa ng gabay sa pag-aaral. Lahat ng video sa channel ay nandito. Nakaayos para matulungan kang matuto ng sunod-sunod. Mapa ng gabay sa pag-aaral? Mukhang makakatulong nga yan. Tama! Naglunsad ang Taipei Migrant Workers School ng mapa sa gabay ng pag-aaral ngayong taon. Mula sa 160 na video sa channel, inorganisa namin ito ayon sa antas ng kahirapan. May tatlong mapa sa pag-aaral: mga kurso sa Mandarin, kasanayan sa pangangalaga, at pangkalahatang pagkatuto. Para sa mga gustong mag-aral na mag-isa pero hindi alam kung saan magsisimula, maaari nilang gamitin ang mapa ng pagkatuto namin para sa pagbuo ng kanilang mga plano sa pag-aaral. Tara, ipapakita namin sa inyo. Una sa lahat, ito ang mga kursong pagtuturo ng Mandarin. Hinati namin ang mga kurso sa tatlong antas: baguhan, panggitna, at propesyonal. Pwede kang pumili ng tamang level ng pag-aaral base sa pangangailangan mo. Ang galing! Ngayon pwede akong pumili ng mga angkop na video para matuto base sa aking antas at mas magiging maayos din ang pag-uusap ko sa mga Taiwanese. Tama! At hindi lang yan. Bawat video ng pagturo ay may bersyon sa Indonesian, Filipino, Vietnamese at Thai. May mga paksa tulad ng araw-araw na buhay, mga gamit sa bahay, at kung paano mag-order at mamili. Makakatulong to para mabilis kang maka-adjust sa buhay at trabaho sa Taiwan. Sunod naman, may mga pagsasanay na video para sa kasanayan sa pangangalaga. May tatlong antas ito: baguhan, panggitna, at profesional. Makakatulong ba ito sa akin sa paggawa ng gawaing bahay at pag-aalaga sa matatanda? Oo naman. Mula sa pangunahin na kurso tulad ng paghugas ng kamay at katawan, hanggang sa advanced na kurso tulad ng ligtas na paglipat ng pasyente at pag-aalaga sa sugat, pati na rin ang mga espesyal na kurso tulad ng pag-aalaga sa nasogastric tube at pag-check ng blood sugar, lahat ito ay makakatulong sa'yo na maging mahusay na caretaker. Hindi lang nito mapapabuti ang iyong abilidad, kundi tiyak na tataas din ang bilib ng amo mo sa'yo.
Bukod sa pagpapahusay ng propesyonal na abilidad, kailangan din natin makilala ang lugar kung saan tayo nabubuhay. Ang mga kurso ng pagkatuto ay nahati sa kasaysayan ng kultura at kilalanin ng Taipei para matulungan ang mga migrante na makilala ang Taiwan at maramdaman ang paghalo ng iba't ibang kultura. Oo nga, dito sa Taiwan nakadalo ako ng Muslim Eid at kapistahan ng Thai Songkran. Sobra ako natutuwa. Gusto ko rin malaman ang mga kwento ng kasaysayan ng Taiwan. Baka sa mga bakasyon, pwede akong pumasyal-pasyal kasama ang mga kaibigan ko. Tama! Yung mga makasaysayang lugar sa Taipei tulad ng Dadaocheng at mga templo sa Wanhua, sikat na sikat sa mga turista. At saka, sobrang dali lang ng transportasyon sa Taipei. Madali ka makarating sa maraming lugar gawa ng MRT. Seryosong rekomendasyon to. Pumasyal-pasyal kayo sa Taipei tuwing katapusan ng linggo. Bukod sa mga learning materials na ito, gusto ko rin mapakita sa inyo ang ilang mga translation AI software. Translation AI software? Mahirap bang gamitin? Hindi naman mahirap. Gamitin mo lang ang mga kilalang messaging app sa Taiwan na may nakapaloob na AI feature. I-type mo ang teksto na gusto mong isalin at makakakuha ka ng translation sa loob ng ilang segundo. Bukod sa translation ng teksto, makatulong din ito sa mabilis na pag-intindi sa chat ng iba. Subukan mo! Siguradong magugustuhan mo! Kung ang hanap mo ay matuto ng Chinese, pagbutihin ang kasanayan sa pag-alaga o makilala ang kultura ng Taiwan, makakahanap ka ng tamang mapagkukunan sa mapa ng gabay sa pag-aaral sa Taipei Migrant Workers School. Nagbibigay kami ng pinakamahusay na gabay at suporta para maging maayos ang buhay mo sa Taiwan. Maraming salamat! Pagbubutihan ko ang paggamit sa mga resources na ito. Natutuwa akong makatulong sa inyo. Kung nagustuhan mo ang aming video, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel, mag-like, at i-share o ibahagi sa iba pang kaibigan nating mga migrante nang sabay-sabay tayong matuto. Kung may ibang topic pa kayong gusto makita, mag-iwan lang kayo ng komento sa ilalim ng video.